Alam mo ba?
Bored, boring, at walang ganang gumalaw? Normal lang yan. Pero ayon sa mga eksperto, ang pagkaboring o pagkainip ay isang uri ng high arousal state. Ibig sabihin, ito ay isang panahon kung kailan mas tumataas ang heart rate at nagiging alerto ang ating sistema. Ayon din sa pag-aaral ng American Heart Association, kapag ang isang tao ay naiinip, ang kanyang katawan ay naghahanda na makahanap ng bagong gagawin o pagkakaabalahan. Ito ang tinatawag na tachycardia kung saan ang resting heart rate natin ay nasa one hundred beats per minute. Ang pananaliksik na ito ay nagsimula pa noong kalagitnaan ng twentieth century pero lalo itong nabigyang linaw nitong mga nakaraang taon dahil sa pag-usbong ng interes sa neuroscience at psychology. Mula sa mga unibersidad sa Amerika at Europa, ginamit nila ang mga brain scans at heart rate monitors para patunayan na ang boredom ay hindi basta simpleng pagkainip dahil ito'y isang uri ng mind active state. Kapag naiinip ka, para bang sinasabi ng utak mo na mag-isip ka naman ng bago. Ito ang dahilan kaya pala kahit na wala kang ginagawa, naiirita ka. Nakatutulong din ang boredom sa pagkakaroon ng creativity. Kapag ang isang tao ay naiinip, mas marami siyang naiisip na bagay-bagay. Dito lumalabas ang kakaibang mga ideya, solusyon sa mga problema at minsay mga light bulb moments. Ito rin ang nagpapakita na ang boredom ay may mahalagang papel sa ating mental development. Kaya next time na maboring ka, huwag mo itong tignang negatibo. Maaari itong sign ng katawan mo para mag-reset o maghanap ng new direction. And it's not a dead end, it's a signal to begin something new. Ngayon, alam mo na!